Hearing ng kasong isinampa ni Rita Daniela laban kay Archie Alemania bukas, hindi tuloy.
At para sa balitang showbiz, walang mangyayaring hearing sa kasong sexual harassment na isinampa ni Rita Daniela kay Archie Alemania bukas December 3, 2024. Ito ay dahil sa naka-leave ang fiskal na may hawak sa kaso kung kaya't nalipat ito ng December 10. Kung matutuloy ang nasabing hearing sa December 10, siguradong dadalo dito si Archie dahil dito niya isusumite ang kanyang counter affidavit. Samantala, hindi naman umano kailangang dumalo ni Rita sa nasabing hearing at kahit abogado lamang nito ay maaari nang dumalo. Kasunod na hearing ay December 17 kung saan posible umano doon na magkita sina Rita at Archie. Legal counsel ni Rita si Attorney Maggie Abraham Garduque, ang legal counsel din ni na Jojo Nones at Richard Cruz na parehong sinampahan ng kasong rape through sexual assault at acts of lasciviousness ni Sandro Muhlach.